Hindi mahulugang karayom ang Quirino Grandstand sa Manila sa dami ng fans na dumagsa sa libreng concert ng Nation's Girl Group na BINI nitong Miyerkules, June twelve. Umabot pa sa puntong hindi na makontrol ang mga manonood. May fans kasing umakyat sa poste at mga scaffolding kahit sinasaway na para lang masilayan ang performance ng P-pop sensation. Dahilan para ihinto agad ang performance pagkatapos ng kanilang unang kanta. Mismong BINI members na rin ang nakiusap at sumaway sa mga nagtutulakang manonood.
Bago kami magpatuloy, kailangan namin kayo kumalma, guys. <laughs> Dahil nahihirapan yung mga security natin.
Atras tayo konti, please.
Please. Yes, everyone, atras po.
Atras lang.
Excuse me po.
Ingat tayo.
Tsaka kawawa.
Ngunit hindi pa rin sila pinakinggan. Hanggang sa pag-alis ng BINI ay hindi mapigilan ng ilang fans na sundan ang grupo. Gayunpaman, sa pahayag ng BINI sa Facebook, nagpapasalamat sila sa dumalong fans. Pero ang kaligtasan ng bawat isa raw ang kanilang laging uunahin, kaya nagpasya silang ihinto ang pagtatanghal. Nag-perform ang BINI sa Musikalayaan concert ng pamahalaan kasabay ng pagdiriwang ng Araw ng Kasarinlan. Magkakaroon muli ng performance ng BINI sa isang Pride event sa Quezon Memorial Circle sa Quezon City sa June twenty-two. Mapapanood muli ito ng libre. Para sa iba pang contents tulad nito, mag-subscribe at i-follow ang social media pages ng News five.